Nung araw, nung uso pa yung mga manok na nangingitlog sa pugad, at sa probinsya, uso pa to, alam nyo na pagka yung manok pumutak ng itlog. So yung mga kukuha ng itlog, pupunta na doon sa pugad, kukuhanin yung itlog na mainit pa dahil yun ang bagong labas na itlog. Pero laging may isa doon na natitira, hindi mo kinukuha, ang tawag doon PANGATI. Kasi pag yung isa doon, kinuha mo pa, pagbalik ng manok, wala ni isa. Sabi niya, ang dami ko na beses ng itlog. Ba namang isa dito, kinuha pa nila? Hindi na siya mangingitlog, nagtatampo. Kaya ang moral lesson, huwag mong kukunin yung PANGATI. Sa tao, nangyayari rin yun. Pag sobrang yung inubos, sinimot, sinaid, pinilipit, piniga yung nangingitlog, mamaya ayaw na rin niya mangitlog. Mawawala na siya ng gana magsikap kasi kahit anong hirap ang gawin niya, wala't wala rin natitira. Kung lagi kang hingi ng hingi, tapos pupuntahan ka, wala ka rin naipundar, wala ka rin nagawa, hihingi ka ng pambayad ng utang, pag binuntahan ka, may utang ka pa rin, inubos mo lahat, susunod di ka nabibigyan. Pagtatampuhan ka ng hindi ng manok, ng tadhana sa buhay. Kaya dapat pinakikinabangan natin, huwag nating ubusin, huwag nating abusuhin. Hindi mo alam na yung tao pala na inaabuso mo, nagpapasensya sa'yo lagi, isang patak na lang puno na. Hindi mo alam na nagbabalak na pala yung asawa mong layasan ka next week. Tapos may ginawa ka pa ngayong masama, napaaga, bukas umalis na tuloy. You never know what's going on in the mind of people around you. Don't abuse people. Huwag ubusin ang PANGATI, sabi nga ng matatanda.